What's up mga idol? Welcome back to my vlog.
Basig na kulang gana ron.
La. Yan mga idol oh.
Wala?
Di arta maguna.
Ubos sa tao na ron.
Dito dito sa patag. Oh, dito agi.
Oh, para ana lagi no. Lala gana pag ubos na.
Mag Ha?
Wala ba ko dungguas dalan ani ron?
Ah. Mag harvest ako ng saging mga idol. Kumamutol. Wala yung pamangkin kong tagaputol, pumunta ng ibang probinsya, nagbakasyon. Ito mga idol oh, ang area namin dito. Ito mga idol, yung area ko, oh, madamo. Tagal na akong hindi nakapunta dito mga idol. Tagal na talaga. Mga ilang buwan na. Ngayon lang ako nakabalik. Yan mga idol oh. Yung mga pananim ko na saging mga idol. Nasa mga mahigit tatlong hektarya ito mga idol. Yan mga idol. Madami na palang mga dapat na harvestin mga idol. Yan mga idol oh. Pwede na rin ito ma-harvest mga idol oh. Tumbungan ng saging. Yan mga idol oh. Yan mga idol oh. Pwede na harvestin yan oh. Pasensya kayo mga idol. Tagal na akong hindi nakapag ano upload ng video sa YouTube channel natin. Hirap talaga pag wala tayong taga photographer mga idol. Pero tiis-tiis pa rin. Eh, namatay yung lubi diha di ay.
Ditong banda mga idol, yung saging dito, tanim ng anak kong ano, yung anak kong pulis. May kahoy ako idol, oh, patay na. Pwede pa yan ma lagari. Bigla lang namatay. Itong banda mga idol ito. Anak ko ang nagtanim nito mga idol, yung pulis na ngayon. Ito mga idol. Ah, malaki na na rin yung kahoy ko, pwede na rin magamit yan. Ito mga idol oh. Malaki na yung langka ko dito mga idol. Ito, buti na lang hindi na hindi na matay sa ano. Dito ka dati mga idol, yung may bahay ako dito mga idol. Dati dito, itong banda, itong bato na to. At saka dito rin mga idol. Ito ang area ng bahay ko. Sa harapan ko itong langka. Saka dito ang lutuan ng kopra ko mga idol. Dito. Ito ang butas oh. Oh. Kita nyo may butas pa. Yan oh. Tapos ang gatungan mga idol dito. Dito mga idol ang gatungan. Ito oh. Butas ng gatungan mga idol ito oh. Yan, yan oh, makikita nyo. Butas ng gatungan yan mga idol. Yan mga idol oh. Nasunog. Parang sinadya ng sinunog o kaya nadisgrasya lang sa ano, yung nag disgrasya ng mga nag sisingot ng droga yata. Kasi dito idol ano, talagang sip na sip sila. Eh walang tao. Kaya yon.
Putol-putulin ko lang tong video na to mga idol para makapag harvest ako ng saging. Wala akong taga video. Ito mga idol, ito ang saging ko. Oh. Pangalawang tapok to mga idol, yung parang dito pinag-iipon-ipon. Ito ang pangalawa. Yan oh. Hindi ko pa natapos sa anuhin, isipi. Mayroon pa doon sa unahan. At saka dyan sa bandang baba, siguro mga apat o limang tapok ng ganito mga idol. Yan oh. Saging na kardaba to mga idol. Malaking na ano, ang daming nawawalang puno ng saging dito, wala nang laman. Inubos na ng mga hayop. Minsan kasi pinaglagyan ng mga hayupan to. Tapos minsan na ako makapunta dito mga idol. Yan oh. Walang laman, walang puno ng saging. Dito naman buti na lang may mga ano pa. So yun mga idol. So yun na mga idol. Tapos na kaming nag-harvest dito. Iwan ko lang banda sa taas kung may makuha ba. Yung talagang yung matanda na talaga. Yung sa Bisaya, gulang. Dito mga idol, yung yung iba ano, hindi namin inubos sa pag-harvest. Yung aabot pa ng mga dalawang linggo bago mahinog, iniwan namin para kasi ngayon ang kumprada mga idol, baka nandun na nga siguro ang truck. Saan na dong? Putol? Ah, nang himusor ka? Ah. So yan mga idol oh. May naglinis din dito sa aso. Yan oh. Yan. Naglinis din ang mga saging niya. Akala ko nag-harvest. Hindi pala. So, pauwi na ako idol. Ito ang gamit sa pagputol idol oh, harvest. Kawit na ano, may dugtong na kawayan.
Pamangkin ko ang naghahakot mga idol. Siguro mga apat na balik sa kabayo. So walong bukag, bukag ang tawag sa Bisaya. <clears throat> Alas diyes na mahigit. So update ko lang mamaya mga idol. So isa lang ang maputol ko dyan mga idol, yan oh. Yan oh, yan, yan, yan. May lansones dyan.